Akong pera sa bangko, confident ako, mayaman ako. Bibili ako ng kotse, bibili ako nun, bibili ako niyan. Paano pag nangyari? Wala akong pakialam maski mangyari yun, malakas ako. Malakas ang kapit ko, malakas ang kapit ko. 'Di ba? Mga tipong ganyan na kaisipan po. Well, let me tell you this. Ikaw na confident sa kayamanan mo ngayon, pag naiwan po kayo, all of your money will be non-existent and will be diminished because there is only one ruler in that time, the Antichrist. Eh, hindi, lalapitan ko yung Antichrist. Magpapakilala ako. Malakas ako eh. Malakas ka ba? Okay. Let's open the book of Revelation chapter 13 verses, dito muna tayo siguro sa unang bahagi, sa 16 muna tayo. Revelation chapter 13 verses 16 and 17 po ito. Pero iano ko na po rito, ira-round off ko na lang po. Ano? And He causeth all. <laughs> Umpisa pa lang po, medyo sampal na sa mukha no nagsasabing magpapalakas daw sila sa Antikristo. O yan. And He causeth all. Mas maniniwala ako sa Bible kaysa sa inyo. Kaysa doon sa mga balakin ninyong magpalakas sa Antichrist pagdating ng mga panahong yaon. Ha? And He causeth all, both small and great. O, yan pa lang, yari ka na eh. O, wala ka na. O, saan ka lugar dyan? Both small and great. <laughs> Rich and poor. Free and bond. Walang sinisino ang halimaw, mga kaibigan ko. Wala siyang sinisino. Baka meron nag-iisip, eh ano kung maiwan ako, mayaman ako, marami akong pera sa bangko, malakas ako, ako ang pinakamakapangyarihan, ako ang billionaire, ako ang trillionaire, abay maski zillionaire ka pa. Ulitin natin ang talata, ano eh. Okay, and He causeth all, both and small and great, rich and poor, free and bond. So, dyan pa lang po sa talatang yan, since this is a King James Bible, that's why I want you to open your King James Bible with you sa Revelation 13 verses 16 to 17. Dahil dito talagang wala nang lusot yung mga nagsasabing marami akong pera sa bangko, I am rich and all that, I'm famous right now, maybe in this age, yeah. Pero pag natapos na po itong age na ito, and the only one who can stop to run this age is the rapture of the church. Sapagkat pagkatapos po ng rapture of the church, ayan na po ang tribulation. Whole 7 years of it will be a terrible, terrible day or terrible years, no? Na that the whole world never experienced before.
Kaya wag mong pagmamalaki yan. Ha? Kung yan ang binabalak mo, marami kang kotse ngayon, mayaman ako. Kung ngayon, madali ako makakuha ng impluwensya, gagawin ko yan sa Antikristo. Tignan lang po natin if you can afford to do it after. Siyempre sa Bible tayo maniniwala. Revelation chapter 13, 16 to 17. And He causeth all, both and small. Okay? Okay, and He causeth all, yan. Both small and great, yun pala. Rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads. Huh. And that no man might buy or sell, save he that had the mark. Ayun. Makinig pong mabuti, walang palakasan system. Matatanggal na yung palakasan system dito. At saka yung mga famous, famous, at I think magiging non-existent na rin kung ano man yung mga famous ngayon ng mga tao. Magiging non-existent na po yung kanilang kapamusan, yung kanilang pagiging maimpluwensya, matatanggal na po yan sapagkat meron lang pong isang taong gustong siya lang ang famous, ayaw niya na may kasama. At yan ay ang halimaw na Antikristo. Okay. And that no man might buy or sell, save he that had the mark, or the name of the beast. Tignan ninyo, makinig po mabuti. This is very important. Or the name of the beast. Di ba sabi ko, gusto ng halimaw, siya lang po ang sikat. At naniniwala ako upon wearing that mark or kung ano man yung kung paano siya i-implant sa katawan mo, we don't know because mararapture na po kami, no? At sana ipanalangin mo marapture ka rin, huwag mo nang hangarin pang maabutan to. Okay, kung paano i-implant yan. At pag na-implant na po sa'yo, you will have the name of the beast within your system. That's why wala ka nang kapag-pag-asang masaved. Okay? Ayan, the name of the beast or the number of his name. Tingnan mo yung, ayan ha, yung nandyan na yung name of the beast at nandyan pa yung number of his name. Wala ka nang kawala. Talagang hinawakan ka na ng beast pag ikaw po natatakan. Kaya nga po ako talagang I can say na napakahirap ng mga daranasin ng mga taong yan. Mayaman sila ngayon, yung mga nakikita mo ngayon na mayaman na tao, na celebrities and all that, kawawa po sila pagdating ng panahon na yon, pag naiwan po sila. Ha? Pero pag save sila ngayon, maganda. Kawawa maiiwan. Marami akong pera sa bangko, marami akong impluwensya. I can influence himself, the beast, kamo. Sino nagsabi sa'yo? No one can, especially sa ugali ng Antikristo. No one can, no one can. Do not attempt. Do not attempt. Di ba? Kaya abang may panahon pa't narinig mo naman to, di naman to aksidente narinig mo. Now pa lang, now, now, now pa lang, medyo mag-isip na. Receive Jesus as your very own personal Savior and be saved. God bless.